Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po yung ating kakainin. May nilaga tayong baboy. Ilahukan po ito ng repolyo at fagiolini, zucchini. Iyan po, nausok-usok pa ang ating kanin at nilaga. Ayan, ang sarap niyan. Repolyo, mmm, yummy. O, kuha na rin po kayo. Ayan, ang zucchini, may patatas. Sarap na sarap naman ang inday sa pagkain. Ah, dahan-dahan naman. At ang lalaki na iyong subo. Luba ng kaunti. Ano pa ba yan sasabihin ko? Limot ko na eh. Ayan pa, isa pa. Ang pagkalaki-laking subo. Gutom na gutom. Ilang araw na hindi nakakain ng kanin. Kaya naman yan, may minumustra pa. Nag-uusap kasi silang mag-ama doon sa pagtalya ng mga damo. Kaya nag-voice over na lang tayo at maraming kuwentuhan. Na-miss ang isa't isa. Yung ulam natin tamang-tama dahil malamig na naman ngayon ang panahon. Masarap humigop ng sabaw. Yummy, yummy. May sagupso pa. <laughs> Kain po kayo. Yang hindi pa po mga nakain, sabayan po ninyo kami. Sabay hihip. Ano kayang inaabot? Ay, ito ang masarap. Sisipsipin ang buto, may laman sa gitna. Ayan na nga po. At ang sarap ng laman sa loob. Salamat po sa inyong mga panonood ng aking mga video, kahit simple po. Salamat po sa inyo ng maraming marami, mga viewers, followers. Thank you po ng maraming marami. Ayan na nga't isinubo ng lahat. Thank you for watching, guys.